Yun! <laughs> Uhuli! Laki! <laughs> Bossing! Yan, bale, ito po yung mga nahuli ni Bossing. Nalimango. Isang malaki. Tapos ito po yung kapapandaw ngayon. Tapos yung dalawang piraso po ay isinisigang na nga namin. Tapos ito pa po. Ito po yung huli ni Bossing sa pasabang.
Ang sinabi ng pinggan mo ah.
Mm, kain na po tayo.
Mm, dala ko kunin ko kay Nini ah. Naghihimay ko.
O Nini, oh, ah, oh, oh, laki.
Abay din ah. Ayun.
Nakailang sipit si Nini.
Abay, bali tatlo. <laughs>
Oh. <laughs> Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay mamaya mamamandaw po ng mga bubo. Pero ngayon po ay nadoon siya sa dulo. At siya po ay nag-aabang, baka daw po may mga alimango na sumabang. Dahil ngayon po ay malaki po ang tubig. Pumapasok po ang tubig dito po sa fish pond. Dahil nga po high tide, kaya ayan, pumapasok po ang tubig. Ganyan po ang gustong-gusto ng mga alimango. Sila po ay lumalapit sa prinsa. Parang sinasalubong po nila yung pagpasok po ng tubig dahil malamig nga po. Papakita ko po sa inyo yung ilog. Yan, ganyan po ang ilog natin ngayon. Napakalaki po. Tapos yung hagdanan po ay hindi po makita. Gawa nga po ng lagpos ng tubig. Pero ngayon po ay nahibas na. Pahibas na po. Kapag ka po ganitong mataas ng tubig ay maganda po pag-iigib. Kaya tayo po ay maglilinis po at magbabaldeyo po dito sa kubo. Gawa nga po ng iya. Marami pong manok si Bossing ay pag minsan po ay talagang hindi maiiwasan na sila po ay nagdudumi po dito sa kubo. Ay babaldeyuhan po natin ngayon. Pasensya na po kayo sa mata ko. <gasps> At maga, hindi ko alam kung bakit. Siya po'y maga. Masakit po pati. May kumagat yata. Ako po dito na lang kukuha ng tubig sa fish pond. Para malapit po pag-igib.
Wiwili, Ate Milot, Mama, Lula, tayo na daw. Makikita tayo hindi pa siya kabanta.
Yan, at nandito po si Namilot. Si Shane. Shane! <laughs> Kasama po si Nini. Kasama rin po nila si Ate Huya. Sila daw ay mamimingwit ng tilapia.
Papasabang ng papa. Ngayon, tiyan mo diyan, baka na rin, biwa. Hoy, hoy! Tada nini! Oh, may latang iyo.
Hindi mo lang.
Ay. Wala na
Hindi masyadong umakyat ang tubig dito sa loob.
Sa,
Ay pag minsan ay dito eh.
ay baka hindi pa ganong kalakan eh. Kaya ganahin.
Naakyat ang tubig.
Ang ganda pagbabalde yun. Pag ganayan, kaya pahilab mo muna.
Oo. Maganda nga kapag kayong ang tubig ay
Iba yung hanggawa na.
magpapasabang pa ng alimango. Kami may pag-grass cutter pa mamaya. Maraming hassle. Mamandaw pa kami ng bubo. Ayan po, dumating na si Bossing galing sa pagpapasabang po ng alimango. At ito po ang kanya pong nahuli. Aba, ay marami.
Saan ang pasabang doon?
Grabe, kulang isang timba, Ate Huya.
Sa Prang?
Ah.
Ganun da?
Kulang isang timba.
Oo, dami.
Madami.
Panaprang?
May malaki pong alimango na sabang. Ah. <laughs> Sisirukin ko po yung alimango. Di po ako naririnig ni Bossing at maingay po yung ano ay yung ginagamit po niya. Sana po mahuli ko po yung alimango. <laughs> Nakawala. <laughs> Di ko nahuli. Ay, bum, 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 isa. Yun! <laughs> Uhuli! Laki! <laughs> Busing!
Ay! Nakahuli ako alimango! Tingnan mo nga kung mataba, busing tong nahuli ko.
Ay, para may nahuhuli, alam mo kami ginagawa. Payat yan.
Pag ma, payat, alpasan ko na.
Hindi ka.
Tuwan, tuwan-tuwa pa naman ako.
<clears throat> Yung alimango, dagana mo pati ng kung ano yun. Sangkalat baka umalis.
<laughs> Ay, oo, sige. Alpasan ko daw po.
Oh, ilang pag-apakan ka na.
Paano? Pag na yun. Bye-bye. May isa pa doon, busing. Kasi lumubog agad. Titingnan po ulit natin kung mayroon po uling sumasabang na alimango. Baka po yung lumubog kanina ay lumutang ulit. Ay, bayon nga. Kasi maliit. Iba po iyan. Yung kanina pong lumubog ay malaki. Huli. Mataba kaya ito. Ay, lalaki po. Ay, bayuhon yung isa. Aalpasan ko po. At maliit pa. Ba po yung malaki ah. Ay, <laughs> grabe, laki. Nalutang ka na ha. Mm, huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Ano ka? Ano kaya? Mataba ito. Buseng! May nahuli-uli ako! Buseng! May nahuli-uli ako. Tingnan mo kung mataba. Ah.
Ayan nga mga payat.
Alpasan ko.
Payat nga, ayan. Oo.
Payat pa. Ay, saan ko alpasan? Doon uli ah. Milot, may nahuli ako alimango. Payat nga lang daw, alpasan ko. Alpasan ko po ulit itong alimango at payat pa daw. Bye-bye.
May huli na kayo, Ate Huya.
Ah, kaya apat pa. Hoy.
May huli na po sila. Ikaw, Milot, may huli na rin.
Ayun po sa timba, makakawala na. Takpan mo daw muna.
Ito naman po yung huli ni Milot.
May pamamata.
Si Bossing po yung nagagrass cutter dito sa daan. At malalago na po ang damo. Nasaan na kaya yun? Parang di ko na naririnig ang ugong ng grass cutter niya. Marami na din po palang nag-grass cutter si Bossing. Ayan po, at tapos na si Bossing mag uh, grass cutter. May nagpapa-shoutout nga pala, Bossing. Paki-shoutout mo daw siya. Si Sir Roy. Ikaw.
Shoutout po kay Sir Roy at kay Ma'am Gemma Bosngi.
Gemma. Mosni. Yan, shoutout po sa inyo.
Ayun po, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi.
Aling alimango ang lulutuin natin.
Sige po man daw kayo dyan ah.
Milot! Mamandaw ka daw na alimango! Sisigang tayo, tsaka yung huli mo. Lalok na natin.
Namul namulot ka ng pilaway eh, may natira pa.
Abay, hindi ko nakita eh. Ilan ang napulot mo?
Yan lang, ang dadalo.
Ah.
Wala hindi are.
Ako po'y nag-iipon ng pilaway dito ah. At ako po'y mga minsan may recipe dito.
Abit meron pa niyo pangos.
Wow, may isda! <laughs> Yan ang sisigang natin, Ate Huya.
Eh,
Ah.
Wala oh, kaya
bayo.
Lipain.
Lipain, nadali na ang lipain ng iyo.
Tapos po'y may alimangong dalawa.
Doon, meron pa raw, may bansa, dalawa.
Ayan ang ating sigang.
oo.
Nagwawala.
Sinisipit.
Ay, busing. Naglalaban.
Hmm. Pwede pa baga dito?
Ano na?
Ayan guys, papakita ko lang po yung mga kapapandaw na bubo. Ito po ang huli. Malaki.
Huwag na ninyo ikaw yan at baka, ano ha, baka tumagilid. Huwag na baka bumara.
Ito po. Dalawa po ang huli nitong isang bubo. Parehas din pong malaki. Ito pa po. Ah. Tapos ito po yung huli po ni Namilot na isda.
Ay, naubusan ng gasol.
Ito po ang ating isisigang ngayon. Malaking lipain at saka po isang bangus.
Dito maganda ang kawit. Maganda, maganda ang kawit.
Ay, meron ako sila.
Bambay di pa po ang alimango ah. May mga huli din po ito.
Ako, ako mag, ako mag, ano.
Malalaki. Bali ako pinagpapainit na ng tubig. At ito po yung alimango na isisigang po
Dito sa malilinis.
Hindi na lang.
namin.
May mga piga ng ating alimango.
May pigayan.
Ano yung panalip mo na?
Kaya naman, kaya naman pong bawas ang
Ano yung panalip mo? Dito ilagay.
Hmm.
Dito.
pala dito ay pwedeng mga panday.
Gagapusin na po ulit ni Bossing tong mga huli. Talaga ngayon po kami araw-araw ng harvest ng alimango.
Hmm.
Itong masarap ng sigaw.
Akin. Akin
Ulam ninyo
Sala.
na.
ni Bal.
<laughs> Lungon lang eh. Ang huli ko, apat na paraso.
Hindi rin manuuwi si Ate Huyang luhaan at may, <laughs> may huli din naman po sila.
<laughs> Tagal. Hmm. Kumain pa.
Ay, yung huli ni Milot ay sinigang na natin.
Hmm.
Ay, ay, yun lang ang problema natin.
Bakit?
Tumirik na ang gasol.
Tayo nga.
Palito. Liter na yakat.
Naubusan po kami ng gatong ng gasol. Kaya kami po dito sa kahoy na magluluto.
Eh, yun pala, eh, isang puspo, eh, isang palito.
May isang palito.
Hmm.
<laughs>
Hindashin!
Wala na po laman.
Diba?
Lintik na yung ginamit ka.
<laughs> Ah, <laughs> kinakabahan ng lola.
Nasa ko si Nene, tinatawag. Akala namin na hulog na yun.
<laughs>
Nag-aalaw yan natin, Papay. At akala ko nagpunta dun sa may bangka.
Ito po yung mga nahuli ni Bossing. Nalimango. Isang malaki. Tapos ito po yung kapapandaw ngayon. Tapos yung dalawang piraso po ay isinisigang na nga namin. Tapos ito pa po. Ito po yung huli ni Bossing sa pasabang. Yun. Oh, ay daig po ang gasol. Sa sobrang ningas. Agad po'y maluluto ang aming sinaklang. Aba, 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 aba! Aba, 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 aba! Aba! Ah. Pati takip ay naangat na. Sa sobrang lakas po ng ano ah, ningas. Oo, talaga namang
Ay,
alimango.
Sabihin mo daw sa Lula ini. Salamat. Mhm. Salamat po.
Bibigay mo ba sa kapatid mo, Nene?
Ah, huwag mo din. Baka mapugpug ka tayo masipit.
May pansigang na po si Shane.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mataba.
Ayan po ang ating sinigang. Bali na ilagay ko na po dito yung isda. Para naluluto na rin po.
Nandito rin po pala si...
Ayan po, ito na yung aming sinigang na alimango. Tsaka may mga isda po.
This thanks.
Ibubukod ko itong mga isda. Ah.
Ibubukod daw po ni Mama yung mga isda.
Hindi nang tatago ito, pinatugasan.
At baka madurog.
Kaya na siguro tinitingnan.
Talaga naman pong <laughs>
Pasawa.
Kay Bal na lang, Mama, yung maliit.
asawa si Nene eh.
Ibal daw yung maliit.
Oo. Oh, ay di kasya dito sa hawong.
Laki po ng sipit, han eh.
Oo.
Hindi ka ba pinggan mo ah?
Mm, kabilang kukunin ko kay Nini ah.
Ayan, kain na po tayo.
Paghihimay ko.
Oh, Nene, oh, ah, oh, oh, laki.
Yang hindi tatabaan.
Pwede na, sipit. Mm.
Hmm.
Hindi. Mm, na. Isa pa.
Kanin pa.
Buksan mo na.
Ha, isa pa. Isa pa.
Hindi. Oo, oh, ah.
Ayaw mo na na yun. Ayaw mo na na yun.
Adi sa iyo, ate Haya.
Pero kanin na lang. Gusto pa ng kanin. Ayaw mo na.
Sarap nga pala yung isda.
Nakadalawang kahoy.
Mm nga.
Mm.
Nakadalawang basong tubig. Sisin. Oh, no. <laughs>
<laughs> Dama, ate Haya.
Nini. Mm.
Mm-mm.
Mm.
Namin mo na. Oh, ay talagang mataba. Oh.
Mm, siya mo.
Mm, ate Haya.
Ikaw may lot.
Kanin pa, tita.
Lagyan pa kita.
Ang dami pa ng kanin.
Ate Haya.
Lagi pa ako ng kaunti.
Mm, marami pang kanin tayo.
Ikaw ninyo. So, kumain ka pa, baby. No.
Ito nga ripot. Baka mga mahulog. Yan.
Oh, ay laki na yan, Nini. Sarap pa.
Oh.
Bayo, Nini, kagatin mo na.
Mm. Upo nga ikaw at baka mamaya eh, kainin ni Tanggol yan. Eh. Ubaw sa kay Tanggol. Sikupin mo yung pati sa bawa.
Kainin mo na, Nini. Baka mahulog pa. Laki.
Ah, di na ako yan.
Ayan.
Nakailang sipit si Nini.
Abay, bali tatlo.
Oh.
<laughs> Nakatatlo sipit. Eh, ay.
Yan po at bali, tapos na kaming kumain. Kami muna po ni Bossing ay habang nagpapahindag ay magsha-shoutout muna po. Shoutout ulit nata Bossing yung kanina. Si
Oh, shout out natin si
Shoutout po kay Sir Roy at Ma'am Gemma Musni. Yan. Ingat po kayo lagi. Eh, Tiga tayo nga hanapin.
Shout out nga pala kay Sir Donde. Hindi na napapasyal.
<laughs> Namimiss na ni Bossing.
<laughs> Baka po busy.
<laughs> Oh.
Sa uling huli. <laughs>
Oh. Shout out po kay R B De La Cruz at sa kanya pong Missus Maria Eloisa Sabala de la Cruz. Shout out po.
Taga saan siya? Shout out po. Ay, ito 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 na. Ilak ko sa apelyido. Ito may ari.
Ah, mm, siya nga.
Oo.
Araw-araw po silang nanonood. Thank you po. Parang wala mang binanggit kung taga saan sila. Lorna Balieta, Ate Nels, pa-shout out po. Shout out po.
Shout out po. Hindi na kilala.
Telma Mipola. Ah, Telma Pilola. Shout out po from Laguna. Hello po, shout out po.
Po.
Ah, ito pa lang si... Ah. Shout out po, Lorna Balieta. Pa-shout out sa Balieta family ng Caloocan. Lagi po kaming nanonood sa inyo ni Milot. Yan, salamat po.
Salamat po.
Shout out po. Alfredo Omia. Shout out nga po, Tessie Comia. Isa sa matagal ng subscribers mo, Ate Nels T V. Salamat po. Shout out po. Sila po ay from Laguna. Hello po, Ate Nels. Pa-shout out po, Jerry. Yan, hello po. Shout out po. Di sinabi ang apelyido tapos kung taga saan.
Taga saan?
Wala.
Baka, baka ay taga rin sa Biyamin.
Okay.
Paras.
So ito. Bioli Carissa.
Ay, nini, huwag kang uli.
Watching from Macau. Pa-shout out din po. Lagi ako nanonood, Ate Nels at kay Milot. Taga-subaybay po. Paglaki ni Teo. Ah, nasusubaybayan ko paglaki ni Teo.
Okay.
God bless your family.
Thank you po.
Salamat po. Shout out po, Biule. <clears throat> Shout out po, Bioli Carissa.
Elsa Betner. Shout out po Ate Nel sa mga taga Mauban at Tarlac. Betner and Kabuyaw family. Love you po Ate Nels and Bossing Milot. Yan, salamat po. Shout out po.
Thank you po.
Parang nalabo na yung <laughs>
Ako eh, nakaihat ko yung mata ko na yun.
nalabo na nga ito sa salamin ko pati. Punasan nga muna. Up. Mila, ah, Melanie Merdigia. Shout out from Norway. Elaine Erab. Shout out po.
At po.
Uh, uh, Re, Reseli Go, ano ito? Reseli Guaras Vlog. Shout out po from Cabuyao, Laguna.
Una.
Shout out po. Um, sino pa? Faye Banyes. Banes. Faye Banes. Pa-shout out po. Palagi ako nanonood at sa baby na sa na Teo, na cute.
Nandito, tita, sa duyan.
Ako pala taga Cebu City at sa Alimango ni Bossing. At salamat po. Yan, salamat po.
Thank you po. Ano? Ano sabi?
Ah, taga nood daw kay baby at taga subaybay daw pati sa Alimango mo.
Alimango.
<laughs> Hana Foronda. Pa-shout out po, papa ko, Fernan Foronda. Every night po kami nanonood sa vlog ng Team Hitik. Salamat po.
Ingat po kayo.
Shout out po kay Sir Fernan Foronda. Lawrence Tahimik. Shout out Ate Nels, watching from Las Vegas.
Ingat.
Hello po. Ate Jul July, Ate July. Grabe, nakakatuwa po si Baby Boy Teo. Masaya po makita na ulit niya ang tito. Sarap po talaga Ate Nels pagkasama mo ang pamilya kumain. Always watching po from Cebu. Ate Nels, sa vlog ninyo ni Milot. Kaya pag mag-shoutout kayo ulit, Ate Nels, paki-shoutout na rin po. Salamat, ingat po kayong lahat. Yan, shoutout po kay Ate July.
Shout out po. Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Ingat po. Ah, hello po Ate Nels. First time ko po mag-comment sa inyo. Pero lagi po kaming nanonood ng mister ko. Dito po kami nakatira sa Malate, Manila. Pa-shoutout naman po, Carding and Karing Payumo. Maraming salamat po.
Salamat.
Sana makarating din kami dyan sa inyo, lalo na sa fish pond. Ingat po palagi. God bless po. Yan, shoutout po kay Sir Carding and Karing Payumo.
Shout out po. Pwede po lang.
Parang magkatunog yung kanilang pangalang mag-asawa. Carding, Karing. <laughs> Shout out po. Um, to Luz Velasco.
Kaya na. Mm-hmm.
Pa-shout out naman Ate Nels, Makabulos family from Aruba, South America.
Tayo.
Nanonood kami everyday sa mga vlog nyo.
Kami pa yan, mauna na kami sa inyo.
Salamat po.
Kaya na rin.
Tatanong sa inyo kung anong uling.
Mm-hmm.
Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Ay, yung ano, yung dala ninyo, alimango.
Pwede na.
Paalis na po si Ate Huya. Saka po si Milot.
Mauna na. Salamat sa limango.
Tapos na.
Mm.
Kata na rin.
Ay, tara. Ayan guys, at bali pauwi na rin muna po kami. At si Bossing po ay maghahatid ng alimango sa bayan. At bali, dito ko na lang muna po ulit tatapusin tong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!